Hello guys, sa wakas, for the first time, talagang totoo nga na legit dito sa Facebook ay may kitaan talaga, maganda talaga ang kitaan kapag once na makasubok na tayong makatanggap ng sahod ay talagang ma-prove natin sa ating sarili na talagang legit na mayroong pera dito sa Facebook. Dahil ako mismo, for the first time ay naka-experience na ako na makatanggap ng sahod mula sa Facebook. Ayan po, ipapakita ko sa inyo para ma-inspire kayo, lalo sa mga baguhan dito sa paggawa ng mga content sa Facebook. Okay, so ito guys ang aking na-receive ngayong araw na ito. Okay, so para malaman natin, bibilangin natin. 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, 2,700. Ito po ay 200 na buo. In 2,800, 2,900, 3,000. Ayun, no? So, 3,050. So, magkano ito sa piso kapag i-convert natin sa Philippine money? 3,000, 3,050 times 15 piso. Ayan guys, 45,000, no? 45,000 lahat ito. Ayan, so panalo, no? So naka-experience na tayo ng sahod dito sa Facebook. Wow! So maraming maraming salamat. So yan, oh, pwede nang gawing pamaypay. Kasi sobrang init. Sobrang init dito guys. Pwede nang pamaypay ang ating natanggap na sahod. Ayan, basta gumawa lang tayo ng original content, no? Iwasan lang natin na magkaroon ng mga copyright. Wala namang problema pag magkaroon ng copyright dahil pwede namang may option naman kung yung video na nilalagyan natin ng mga background music na nagmula sa ibang platform na may may-ari sa songs na ginagamit, mayroong may-ari, so ay kiniklaim nila na magkaroon ng copyright. So ang mangyayari kapag may copyright ang ating video, so maliit lang ang kita dahil mas malaki ang may-ari ng background music. Okay, so mas maganda pa rin yung original boses, no? Masanay na lang tayo sa ating original boses. Kahit pangit, basta isipin na lang natin kung napapangitan man tayo sa ating original na boses, isipin na lang natin na mas meron pang mas pangit sa atin na boses, no? Maliban sa muka. <laughs> Salamat, salamat mga kabayan, no? Ayan, na-share ko na sa inyo ang aking unang sahod dito sa Facebook. Maraming salamat.